Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Miyerkules, October 11, 2023. Para sa 2D Lotto, 30, 26 in exact order. Para sa 3D Lotto, 2, 5, 4 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.